Sa bahay nga nila Mama at Papa kami natulog, mga mare. At ngayong araw nga ay pupunta kami sa binibilhan namin ng murang tahong at isda. Bibili nga ako doon, mga mare, ng tahong at isda. Matagal ko na nga kasing gusto, mga mare, na mag-ulam nga ng tahong. Kaya lang, mga mare, ay palagi nga kaming nauubusan ng tahong. Dito nga namin ni Jowa ipinaparada yung aming single na motor. Hindi kasi namin pwedeng idiretso yung motor sa baba papunta kila Mama dahil nga maputik. Bago nga umandar tong motor namin, mga mare, ay kailangan pampadyakan na ilang beses at takpan yung karburador. Pagawain nga rin pala to, mga mare, kaya nga lang sa ngayon hindi pa nga namin ito mapagawa dahil wala pa nga kaming pampagawa. Pagkatapos ng padyakan ng ilang beses ni Jowa, mga mare, yung motor ay sa wakas nga ay umandar na. Nagpakarga nga muna kami ng gasolina dito, mga mare, dahil wala na palang laman na gas yung motor namin. Pagkatapos nga namin, mga mare, magpakarga ng gasolina ay dumiretso na kami sa bibilhan namin. At sana nga rin, mga mare, ay may maabutan nga kaming tahong doon. Sa wakas nga at nakarating na rin kami dito, medyo malayo din kasi to sa amin, mga mare. Kung may refrigerator nga sana kami, mga mare, ay magandang bumili dito ng maraming tahong at isda. Kapag nagkakapera nga kami ay dito kami madalas bumili ng isda, mga mare. Mura nga din dito ang tuyo at dilis nila. Mabait nga din yung may-ari dito dahil minsan ay sinusobrahan niya yung binibili ko. Yung sobra nga na binibigay niya ay nasa kalahating kilo. Maswerte nga ako, mga mare, at may naabutan nga kaming tahong dito. Kasi yun nga talaga yung habol ko. Pagkatapos ko nga bumili ng tahong at isda ay umalis na din kami kaagad. Hindi pa nga kami kumakain ng almusal, mga mare. Dumaan nga muna kami ni Jowa dito, mga mare, sa bilihan ng gulay dahil bibili nga ako ng kamatis na ihahalo sa tahong. Yung kamatis nga kasi, mga mare, yung nagpapasarap sa tahong. Sabi ko nga kay Jowa, mga mare, siya na nga lang ang magluto ng tahong pag uwi nga namin. At heto nga, mga mare, at nakauwi na nga rin kami. Kanina pa nga makulimlim, mga mare, kung kaya naman medyo madilim dito sa daraanan namin ni Jowa at bukod nga doon ay puro puno at baging. Buti na nga lang din at tinambakan itong daan na to dahil maputik nga dito. Napakadamo nga dito sa dinadaanan namin na to at bukod din doon ay napakaputik. Paano ba naman kasi, mga mare, ay dito napupunta yung tubig na nanggagaling sa kampo. Kaya pag uwi nga sa bahay, mga mare, ay puro putik yung tsinelas. Pagdating nga namin ni Jowa, mga mare, ay di na ako nagpahinga at agad ko na inasikaso yung binili ko. Pinag-aalis ko na nga sila sa plastic para agad nga din mailuto at makakain. Buti na nga lang din at nung dumating kami ay mayroon nang nakasalang na sinaing, hindi na ako magsasaing. Ito nga, mga mare, yung binili kong tahong at bale 1 kilo nga lang yan, mga mare. At ito naman nga yung salmon at 1 kilo nga din yan. Masarap nga tong salmon, mga mare, at gustong gusto ko yan. Inuna ko na nga muna linisin itong tahong, mga mare, dahil ito yung una naming iluluto. Pinagtatanggal ko nga yung mga buhok nito at saka yung mga nakadikit sa shell na kulay puti. Pagkatapos kong linisin yung tahong, mga mare, ay nagbalat at naghiwa na din ako ng bawang. Buti na nga lang din at meron silang sibuyas, bawang at luya dito dahil hindi kami nakabili kanina. At pagkatapos nga ng bawang, mga mare, ay sinunod ko na nga rin tong sibuyas. At pagkatapos nga ng sibuyas, sinunod ko na nga rin hiwain tong luya.
Pagkatapos ko nga hiwain yung sibuyas, bawang at luya ay sinunod ko na nga rin hiwain tong kamatis. Pagkatapos ko nga maghiwa ng gagamitin sa pagluluto ay maglalagay na ako ng kahoy dito sa kalan. Kanina pa nga rin luto yung sinaing na nakasalang dito. Pagkatapos ko mapaapoy tong kalan ay nilagay ko na tong kawali. Namatay nga yung apoy mga mare at mausok kaya kay jowa ko na nga lang pinahipan. Dahil mainit na nga yung kawali ay naglagay na si jowa ng mantika. Nakalimutan ko nga palang hugasan kanina itong tahong kaya naman ngayon ko pa nga lang ito hinuhugasan. Naggisa na nga dyan mga mare si Jowa ng sibuyas, bawang at luya at sa kanya nga to sinunod tong kamatis. Lumakas pa nga tong apoy mga mare habang nagigisa nga siya. Pagkatapos nga niyang igisa yung kamatis sa sibuyas, bawang at luya ay sunod na niyang inilagay itong tahong. Sa katunayan nga mga mare ay gutom na gutom na nga ako at gusto ko nang kumain. Pagkatapos nga niyang ilagay yung tahong mga mare ay hinalo-halo nga lang niya to. Nagugutom na nga rin tong si Jowa mga mare at buti na nga din pumayag siya na siya na ang magluluto. Hindi nga to mahilig magluto mga mare kaya buti nga at napapayag ko. Pagkatapos nga ng ilang segundong paghahalo ay nilagyan na nga niya to ng patis. At pagkalagay nga ng patis mga mare ay hinalo niya nga lang ulit ito ng hinalo. Pagkatapos niyang haluin ay sunod na niyang nilagyan ng seasoning mix para magkaroon ng lasa yung karne ng tahong. At pagkatapos nga ay nilagyan na rin niya ng tubig. Sobrang makulimlim nga ngayon dito mga mare at mukhang uulan pa.
Nandito nga din sa Tumana si Ninang Rose at si Ella. Nandito nga sila mga mare dahil nagtitinda din sila dito.
Pare-pareho nga sila nila mama na nagtitinda dito.
Pagkatapos nga ng ilang minuto mga mare ay sa wakas nga naluto na nga din tong tahong. Kagandahan nga sa tahong mga mare, sabaw nga lang ay ulam na. Medyo marami nga yung sabaw na pinalagay ko kay Jowa dahil marami nga kaming kakain dito. Hindi na nga ako makapaghintay kumain mga mare dahil nanginginig na nga ako sa gutom. Sabay-sabay na nga kaming kakain mga mare at nandito nga din pala si Kuya Puto kaya inaya ko na din kumain dito.
Si Jowa ko nga mga mare ay may allergy sa tahong.
Heto nga mga mare at hindi na ako nagpahuli, kumakain na nga rin ako. Sa katunayan nga, ngayon lang kami ni Jowa nagluto niyan dahil si Jowa ay may allergy sa tahong. Si Papa nga mga mare ang nagluluto ng tahong sa amin.
Si Papa naman nga mga mare ay humigop muna ng sabaw para tikman kung ayos nga lang yung lasa.
Hindi kasi kakain si Papa kapag natikman niyang maalat yung luto mo.
Ako at si Mama nga mga mare ay mataas nga ang panlasa. Kaya asahan mo nga mga mare na kapag ako ang nagluto ay medyo maalat dahil ayaw ko nga mga mare yung matabang.
Inaya ko na nga din kumain uli si Ninang Rose at si Ella. Ayaw nga sanang kumain ni Ninang kaya nga lang ay pinilit ko. Natatawa nga ako kay Ella mga mare dahil nagtatakip ng mukha. Paano ba naman kasi mga mare ay nahihiya daw siya. Pagkatapos nga namin kumain dito ay hinugasan ko na tong mga plato. Hindi nga kasi ito maaasikaso hugasan ng kapatid ko dahil may ginagawa. Nung araw nga mga mare ay ayaw na ayaw kong pinaghuhugas ako ng plato dahil ang ginagawa ko noon hinuhugasan ko na yung sa akin. Ito na nga mga mare at tapos ko nang hugasan yung mga plato. Ang sarap nga sa mata kapag nakikita mong malinis sila.
So yun lang mga mare, thank you for watching, be kind and happy.